Lagi ko pong sinasabi sa kanya, mag-aral po ng mabuti. Kahit mawala, mawala po ako. Hmm.
Yung dalawang anak ni Ate Lara, oh. Hindi pa nila kayang silipin.
Bawa, patay.
Nabe, silipin na ni mama mo. Hindi na mahirapan si mama niyo. Kasama na siya ni Papa Jesus sa taas. Bali dito po rin si Lara. Oh. Ayan po. Yan na po yung katawan ni Ate Lara. Kararating lang.
Ano? Ano po yan? Yung mga anak niya. Wala daw mama niya. Hmm.
Mm.
Okay na yun, bossing.
Salamat.
Yun yung tarpaulin, doon na lang sa may pinuntahan mo kanina para magawa natin tarpaulin. Libre din yan. Yan, lapit ko na lang sa kami na bahala sa'yo, tuturuan kami ni ate. Paano yung mga gagawin doon.
Salamat po. Sige boss, salamat. Mm. Ngayon may ano ba? Hmm, bulaklak. Hmm, sa sa Ate Lara. Sa
Sige po.
ano niya.
Ayun yung mama niyo. Ayan si mama niyo.
Tingnan niyo, be, si mama mo. Yan na si mama niyo.
Ayan si mama niyo, be. Be, ayan si mama niyo. Ayan na.
Silipin na niyo, be.
Silipin niyo na ang mama niyo. Be.
Yan na, be.
Silipin niyo si mama niyo doon. Ang lungkot nitong mga bata, oh.
Kawawa naman.
Silipin niyo sa kanila.
Tingnan ninyo, be, si mama mo.
Ayan si mama niya, be. Ang kararating lang po ng labi ni Ate Lara. Uh, ayan na po siya. Sa mga anak niya dito. Ang mamundok. Mama, Lex, silip ako kay Ate Lara. Ay, isilip kay Ate Lara. Ah, silip ko lang. Pumayat nga siya, no? Sabi magpapalakas.
Hawakan mo.
No more pain kapatid. Papalakas niya.
Ano pa lang, pero nakikita rin naman tayo.
Utol.
Parang ko eh.
Pumayat nga siya, no? Tignan mo yung liig niya, ganun, ganun liig niya.
Hi there.
Silipin niyo si mama niyo, be. Si mama niyo. Tingnan na kayo doon.
Hindi ko matakot, be.
Tingnan si mama niyo.
Na, be.
Ano, para maano si
Ilang araw lang yan si mama niyo. Five days lang yan. Oh. Ito pinsan nila to, kuya.
ito na. Pamangkin niya to sa pinsan.
Mm.
Mataas ang dugo nito. Kami ang pinsan ko.
Mm.
Ayaw silipin si mama nila, oh. Ayun, isang bata.
Baka ano,
Hmm?
hindi pa nila kayang silipin si mama niya.
Kaya yata, hmm. Mga ano eh. Mga ano yata. Hindi sila makapaniwala. Ikaw, sinilip mo, Ate Lara? Ha?
Silip na kayo.
Silipin niyo doon.
Silip na kayo doon.
Silipin niyo doon sa Lara.
Ilang araw na lang yan.
Hmm.
Makikita natin.
Naiyak na siya.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ayaw mo ba yung silipin si mama mo, be? Silipin na ninyo, be. Ilang araw na lang yan si mama mo dito. Makakasama niya.
Hindi ba niya nakausap mama nila? Hindi niya nakausap mama niyo? Be? Ha? Hindi. Wala silang, wala siyang binilin sa inyo? Ha? Ah, ano pa sila? Nasya-shock.
Hmm.
Hindi pa nila, ano? Hindi pa nila, ano, silipin.
Carter.
Ayaw niyo munang silipin mama niyo? Be? Anong pangalan niya ng anak niya na, anong pangalan niya?
Sino nga to, kuya? Anong pangalan niya?
Si Alexa.
Alexa.
Doon si Ariana yung isa.
Si Ariana, yan.
Alexa. Ay, silipin si mama niyo.
Maybe.
Hmm.
Parang na-trauma pa sila.
Asa ng mama.
Tulog na ako eh.
Ay.
Yung dalawang anak ni Ate Lara, oh. Hindi pa nila kayang silipin.
Bawa. Tatay.
Nabi, silipin na ni mama mo. Hindi na mahirapan si mama niyo. Kasama na siya ni Papa Jesus sa taas.
Tatay.
Tingnan mo na, Alexa. Naiyak yung mga anak ni Ate Lara. Oh. Hindi sila makapaniwalang wala na si mama niya. Hmm. Silipin na ninyo doon, be. Dali, dali. At ano, magandang si mama niyo.
Hindi na mahirapan si mama niyo.